Dito sa Pilipinas, halos tatlong sanggol ang isinisilang kada minuto, halos 200 kada oras at halos 4,000 kada isang araw. Pero hindi lahat ng nagbubuntis may sapat na pangangalaga at nutrisyon, bagay na nakakaapekto sa kalusugan ng ina at ng bata. Samahan po ninyo akong alamin ang lahat ng yan. Ako po si Dr. Dexmacalintal, ang inyong doctor next door. 20 anyos lang si Sunshine Esmael ng Barangay San Jose, Mandaluyong. Pero para sa edad niya, mabigat na ang mga responsibilidad niya sa buhay. Tatlo na ang kanyang anak. 14 anyos lamang kasi siya nang una siyang mabuntis. Balik mo ko doon sa oras na yun, no, nalaman mo na nagbubuntis ka sa panganay mong anak.
Ano po,
Kamusta ka nun?
minsan po, ano, nahihilo po ako noon. Tapos yung bawat pong kinakain ko, sinusuka ko lang po. Tapos gising po ko sa madaling araw, di po ako nakakatulog sa kanya.
Anong naramdaman mo nung ano, o ano yung tumatakbo sa isipan mo noong nagbuntis ka sa panganay mo? Nung mga unang araw noon, nung nalaman mo na, ay, buntis ako.
Sabi ko po sa ano ko na, paano to, kakayanin ko ba to? Tapos inaano ko po sa sarili ko na paano po kami mabubuhay. Sabi ko po sa sarili ko, kaya ko ba tong anuhin yung anak ko, alagaan?
Dahil sobrang bata pa niya noon, hindi agad natanggap ng kanyang mga magulang ang kanyang sitwasyon. Aminado si Sunshine na may mga pangarap siyang nasayang. Paano nakaapekto sa pamilya mo yung pagbubuntis mo, tsaka sa'yo na rin?
Ano po, nagulat po sila, bakit daw po maaga ako nabuntis. Galit din po kasi, ano eh, syempre, may pangarap pa po yung magulang ko sa akin. Tapos, ay, maaga akong nabuntis. Tapos po, anaano po ko sa pag-aaral na hinto.
Hanggang ano yung natapos mo sa pag-aaral?
First year lang po.
First year high school?
Opo.
Ano bang pangarap mo sana noon?
Teacher po.
Ano ding pangarap ng magulang mo sa'yo noon?
Ganon din po.
Maging teacher?
Mm.
Kung bibigyan ka ba ng pagkakataon na makabalik sa pag-aaral, gugustuhin mo?
Opo.
Ang ikalawang pagbubuntis ni Sunshine naging maselan. Pero dahil salat din sa buhay, hindi niya napagtuunan ng pansin ang pag-aalaga sa sarili.
Dinudugo po ako.
Dinudugo ka ng gaano kadalas?
Ano po, tuwing magsi-CR po ako, dun po siya yung parang iiri ako.
Doon yung parang
Dugo po siya lumalabas.
Nakapagpa-check up ka naman noon doon sa pangalawa mo.
Opo.
Anong sabi sa'yo ng doktor mo?
Niresitahan po ako ng pampakapit. Tapos in-ultrasound po ako. Mababa po daw yung ano ng bata.
Mababa yung?
Mababa daw po yung bata. Tapos gusto po ng doktor pagpahingayin ako ng 1 month. Eh wala naman po mag-aasikaso sa kanilang mag-ama. Kaya yung nag-ano na lang din ako. Parang di ko na lang po sinunod yung ano ng doktor kasi wala po mag-aasikaso sa kanila.
Sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, tumaas ng 35.13% ang bilang ng mga Pilipinong nabubuntis ng wala pang 15 anyos. Mula sa 2,320 noong 2021, umakyat ito sa 3,135 noong 2022. Kaya panawagan ng ilang grupo, paigtingin ang sex education at pag-ibayuhin ang reproductive health services. Base sa mga pag-aaral, may peligrong dulot sa kalusugan ng ina at ng bata ang pagbubuntis ng napakaaga. Ang mga babaeng nabubuntis ng wala pang 15 anyos, doble ang tsansang mamatay sa mga komplikasyon kumpara sa mga babaeng nabubuntis sa edad na 20 hanggang 30. Marami rin sa mga teenagers na nabubuntis ang nahihirapan ng tapusin ang pag-aaral. Ang resulta, nahihirapan din silang makahanap ng disenteng trabaho. Si Sunshine, walang trabaho ngayon at umaasa lamang sa kakarampot na kita ng mister bilang repairman ng mga electric fans sa Divisoria. Ang sahod ng kanyang mister, 500 piso kada araw. Wala pa sa minimum wage. Pinagkakasya nila ito para sa pangangailangan nilang mag-asawa at ng tatlo nilang mga anak. Anong pangarap mo para sa mga bata?
Ano po, makapagtapos sila. Tapos po, wag silang gagaya sa akin na maaga nagkaasawa tsaka nagkaanak.
Bakit sa tingin mo hindi sila dapat gumaya sa'yo na maagang nagkaasawa at nagkaanak?
Kasi po, ano eh, ganito po yung nakikita nilang kalagayan namin na ano, mahina, hihirapan, lalo na po sa pang-araw-araw.
Ano yung nagpapahirap sa inyo sa pang-araw-araw?
Yung ano po, minsan po sa budget din sa pagkain.
Tulad ni Sunshine, maaga ring nagbuntis si April Abrea ng parehong barangay. 21 taong gulang lamang siya, pero buntis na naman sa pangalawang anak. April, ilang buwan na yung pinagbubuntis mo?
Hindi ko pa po kasi sure kasi nga po, hindi pa po ako nagpapa-ultrasound.
Kaso, bakit hindi mo alam? Wala ka ba nararamdamang mga sintomas na ng pagbubuntis?
Dati po meron po. Mga January o December, doon na po ako nasusuka. Meron na po akong parang gusto kong kainin o Opo, ganun.
Parang naglilihi?
Pero hindi ko na po yun iniisip o binabaliwala ko na lang po yun.
Oo.
Kasi nga po, wala. Nasa ano po kami noon, mga January, December. Nasa jeep po kami natutulog noon.
Oh, bakit ganun?
Ano po, parang nagkaroon po kami ng away ng biyenan ko. Nagkaroon po ng hindi pagkakaintindihan. Kaya po umalis po kami dito. Nung ano po, nung mga January, December, dun ko po na ano na, lumalaki po yung tiyan ko. Tapos parang suka ako. Tapos hindi ko na binabaliwala ko na lang po yun. Kasi nga, iisipin ko pa po yun. Eh, wala na nga po kami matira. Minsan, di pa po kami makakakain.
Jeepney driver ang mister ni April. Pero dahil dalawa silang tsoper na bumabiyahe gamit ang iisang jeep, hati pa ang kanyang kita. Swerte na kung may mauwi siyang 500 piso sa isang araw. Mababa pa sa minimum wage. Dahil baon din sa utang at mga bayarin, hindi na nila matustusan ng maayos ang kanyang pagbubuntis.
Doon po papasend sa center, papacheck up po ako. Pinagalitan niya pa nga po ako kasi di ko pa po alam yung ano eh. Tinatanong niya po ako na kung kailan yung last o unang regla ko po. Kaso nga po, hindi ko po matandaan. Hindi ko po sure. Kasi nga, nakalimutan ko na din po. Tapos, binigyan niya po ako ng request ng pa-ultrasound, tapos sa ihi, sa dugo, ng April. Kasi hindi ko na po na ilapit o di ko po na ano, naasikaso kasi wala nga po kami pambayad.
Dahil sa problema sa pera, madalas pagkain din ang naisasakripisyo. Anong kinakain mo ngayon na sabi mo medyo kapos kayo? Paano yung nutrisyon mo? Sumasapat ba?
<laughs> Hindi po lang. Minsan kami tutuyo, tuyo lang ulam namin. Minsan wala pa po kami pabili kahit prutas man lang. Kasi hindi pa na, minsan nga po, Magana po itlog, noodles, ganyan lang po kakainin po namin.
Sige, sabihin natin, anong kinain mo kaninang umaga?
Nagtinapay <laughs> lang po ako.
Pati ang relasyon nilang mag-asawa, apektado rin ng dinaranas nilang hirap.
May time po na nag-aaway po kami.
Ano pinag-aawayan?
Dahil po sa trabaho niya. Kasi konti lang pera eh. Hindi kaya eh. Yung sabi niya naman, may awa ang Diyos. Palarin din tayo, sabi niya. Laban lang daw po. Yan. Sabi ko, sige. Laban lang.
Sa ating pagbabalik, gaano nga ba kahalaga ang sapat na nutrisyon kapag nagbubuntis? Alamin dito lang sa DoctorNextDoor. Isang beses pa lamang nakapagpa-check up sa health center si April, ni hindi niya alam kung ilang buwan na ang kanyang dinadala. Meron bang binigay sa'yo ng mga vitamins ang center?
Opo, meron naman po. Meron naman po.
Naiinom mo naman.
Ano, yung isa lang po yung, ewan po, ano po yung gamot na po yun na parang ang laki po.
Oo.
Hindi ko po, na ano, sinuka ko lang po.
Oo.
Nahirapan po ko, umano po kumain. Hindi ko po ininom po yun. Nasuka ko lang po lahat ng kinain ko, kaya kumain ako ulit ng tuyo. Toyo lang po yung ulam ko.
Ano, dumating sa punto na toyo lang yung ulam mo?
Kasi wala-wala po kasi kami. Tsaka wala po kami ano eh. Wala po akong pamilya dito eh.
Bakit?
Nasa Samar po sila.
Alam naman nila ang sitwasyon mo dito.
Minsan di ko po sinasabi. Kasi mahirap.
Hindi mo sinasabi sa kanila?
Opo. Kasi mahirap din po sila eh. Dadagdag pa po ako.
Hindi maiwasan ni April na mangamba para sa kanyang panganganak. May naitabi ka para sa pagpapa
Yun lang po ang ano, kasi wala pa po ako naibili para sa kanya.
anak
Wala pa po kami pambili ng gamit niya.
Anong nararamdaman mo pag naiisip mo na anytime pwede ka nang manganak?
Ko din po maano eh. Iihirapan. Minsan, dadasal na lang. Sana hindi pa. Minsan kinakausap ko siya, anak, huwag ka muna lumabas kasi wala pa tayo pambili ng gamit mo eh. <sighs> Wala po kami gamit eh, kahit isa. Eh, wala eh. Anong gagawin ko?
Wala nang magawa si April kung hindi ang panindigan ang buhay may asawa. Pero may bakas din ng pagsisisi sa kanya. Kunyari, makakausap mo yung batang April. Yung kunyari, 16, 17 anyos na April. Anong sasabihin mo sa kanya?
Siguro ano po, huwag muna siyang ano, enjoy muna siya yung pagkabata niya. I-enjoy niya po muna yung pagkadalaga niya. Kasi mahirap po pala pag may asawa at anak ka na eh. Kapag wala kayong pera, wala kayong bahay, mahirap din po.
Mahalaga ang sapat na nutrisyon at pangangalaga sa isang buntis. Pinaliwanag sa atin yan ng isang OB-gynecologist.
Kapag nagbubuntis ka, pag nagdadalang tao, no, kailangan talaga na may sapat na nutrisyon para sa'yo at sa baby mo. So, sinishare mo kasi yung nutrients sa katawan mo eh. So, kailangan talaga sapat sa iyo at saka sa baby mo yung nutrients sa katawan mo. Lalo na in the first trimester or even bago ka pa magbuntis, dapat meron ka ng folic acid supplementation, at least 400 micrograms every day. Pero if meron kang history of neural tube defects or kung meron kang baby na nagka-problema sa brain and spinal cord, dapat iakyat mo pa to to 4 milligrams per day. Tapos, syempre, importante din yung ferrous sulfate or yung iron sa katawan ng isang mother, pati na rin ang calcium carbonate at yung iba pang mga multivitamins.
Mahalaga rin ang regular na pagpapatingin sa doktor kapag nagdadalang tao.
As soon as malaman mo na buntis ka, kailangan mo na talaga magpa-prenatal check-up. In the first trimester, every 4 weeks ito, up to 28 weeks. After 28 weeks naman, every 2 weeks na ito, hanggang 36 weeks. At after 36 weeks, kailangan weekly na ang prenatal check-up hanggang manganak ka na.
Sa pamamagitan ng mga prenatal checkups, maaagapan ang mga posibleng komplikasyon sa pagbubuntis.
Kaya importante yung mga prenatal checkups kasi minsan walang mga sintomas to mga to. Pero lalo na kung first time mommy ka, you are at risk for pre-eclampsia or yung pagtaas ng BP or merong hypertension sa isang pagbubuntis kasama ng protein spillage sa kanyang ihi or yung tinatawag nating proteinuria. At tayo mga Pilipino, we are at risk also for gestational diabetes mellitus. So we have also yung mga lab tests for that as well.
Sa health center ng Barangay San Jose, may mga serbisyong pangkalusugan naman para sa mga buntis. Pero dahil sa kakulangan sa sapat na kaalaman, may mga hindi nakakakuha ng mga serbisyong ito.
Meron tayong mga free services para sa mga buntis. May free prenatal check-up tayo. Meron din tayong free na postpartum check-up, yun yung after nilang manganak. May mga free vitamins, ferrous sulfate, and free vaccination para sa mga buntis.
Mahigit 8,400 ang residente ng barangay. Nasa 20% ng populasyong ito ang buntis. Paano po na suservisan lahat ng mga buntis dito? Paano nyo rin po hinihikayat na magpunta sila sa health center?
May schedule tayo, so hindi sabay-sabay. So may scheduling tayo, Tuesday, Thursday, ang prenatal day natin. And then yung mga barangay, nag-ikot-ikot sila. Then meron tayong tinatawag na pregnancy tracking ng mga barangay health worker. So yung pregnancy tracking, meron kasi silang target ang mga barangay health worker natin.
Paano yun?
So isa na yun is target na makahanap sila ng mga buntis within the barangay. So magbabahay-bahay sila para ma-check kung sino yung mga buntis. Tapos isasama nila dito sa health center para magpa-prenatal check-up.
Bukod sa mga serbisyong ito, nagbibigay din sa center ng gabay sa family planning at libreng contraceptives. 5 na ang anak ni Solange Raagas. Kapapanganak lang niya ng kambal kamakailan. Pero nauwi ito sa isang mapait na karanasan. Nabalitaan ko, no, pasensya ka na sa susunod ko itatanong. 2 buwan daw nakakalipas nanganak ka, pero yung isa sa kambal mo.
Namatay po. Pag yan po kasi tinatanong sa akin, naiyak talaga.
Okay lang, okay lang.
Pasensya na po.
Pasensya na rin po. Ano po bang nangyari?
Ano po, kulang sila sa buwan.
Sige lang po. Sige lang, labas nyo lang.
Kanomonia. Kanumonia po siya. Tapos po ano, kulang sila sa vitamins. Yung isa po kasi hindi na-survive. Kasi po ano, may pneumonia. Tapos siya po nagkaroon ng problema bago ilabas.
Ano po naging problema?
Bumaba po yung sugar niya.
Bakit daw po nagkaganon?
Hindi po kasi siya dumede na maayos.
Noong nagbubuntis siya, nawala ng trabaho ang kanyang mister kaya hirap sila sa pang-araw-araw.
Noon bang pinagbubuntis mo sila, nakakakain ka rin ng maayos?
Opo, pero hindi po ganun kaano kasi maselan po ako magbuntis. Hindi po talaga ako makain ng kanin sa unang buwan hanggang sa 5 months po.
Hindi ka nagkakakain noon?
Opo, hindi po ako.
Sa tingin mo, paano niya naapektuhan yung pagbubuntis mo?
Sa ano po siguro kulang po sila sa vitamins.
Nakahanap na ulit ng trabaho ang kanyang mister bilang driver. 700 pesos kada araw ang kanyang kita. Mas mataas naman sa minimum, pero sa laki ng kanilang pamilya, kapos pa rin.
Pag naubos po, mangungutang po kami ulit. Tapos po, pagdating ng sahod, babayaran. Pagka naubos po ulit utang, ganun lang po. Umikot lang din po talaga sa utang.
Anong tumatakbo sa isipan mo sa tuwing mangyayari?
Siyempre po masama yung loob ko kasi mapupunta lang po sa utang yung sahod ng asawa ko. Wala na po kami halos mabili. Hindi na po talaga kami halos makabili kasi nababayad lang po sa utang.
Hanggang ngayon, iniiyakan pa rin ni Angie ang pagpanaw ng kanyang anak. Malaki yung impact sa'yo nung pagkamatay niya.
Opo. Hanggang ngayon po hindi po ako nakaka-move on. Araw-araw ko pa rin po talaga siya naaalala.
Ano sana yung pangarap mo para dun sa anak mo?
Madami po. Madami po.
Sige lang. Okay lang.
Gusto ko po magkasama sila. Kahit mahirap po yung buhay, basta magkasama sila. Yan po yung mga makasama namin. Kahit mahirap yung buhay. Pero ganun po talaga pag hindi po para sa amin. Mahirap po tanggapin eh. Hanggang ngayon, hindi ko pa po talaga tanggap. Gabi-gabi pa po ako umiiyak na sana kasama na lang po niya. Tapos po, hindi ko po alam kung paano ko i-explain sa kanya na wala na yung kapatid niya. Sobrang sakit po talaga. Mawala ng anak.
Nung nakita mo yung anak mo nasa intensive care unit ng ospital, anong tumatakbo sa isipan mo nun?
Ano po, halo-halo po. Tatanong ako sa Diyos, bakit ko nararanasan yung ayaw ko maranasan? Sobrang sakit po kasi nakita mo yung nahihirapan yung anak mo. Pero sa kagustuhan ko pong mabuhay siya, nilaban ko po siya kahit nahirapan po siya.
Ayon sa isang pediatrician, malaki ang ugnayan ng kalusugan ng ina at ng kanyang anak.
Directly proportional yung health ni mommy sa health ni baby. So in short, kung healthy si mommy, healthy din ang baby and vice versa. Pag hindi healthy si mommy, magiging hindi healthy din si baby. So bigyan ko kayo ng scenario. Kapag ang mommy is malnourished, yung effect nun, makikita din kay baby, magiging SGA siya o yung small for gestational age. Maliit si baby. Kapag naman diabetic si mother, may effect din yan doon sa baby natin. Pwedeng mag-fluctuate yung blood sugar niya. So kung ano yung health status ni mommy, meron talaga siyang direct effect kay baby.
Pinakaimportante ang lagay ng kalusugan ng bata kahit nasa sinapupunan pa lang.
Meron din kaming tinatawag na first 1,000 days of life. So yun yung pinaka-foundation natin. Kapag healthy si baby sa first 1,000 days of life, parang kaya na niyang labanan yung mga succeeding na childhood illnesses. So kailan ba nagsa-start yung first? Actually, since conception. So buntis pa lang ang nanay, may effect na siya up to 2 years old. Yun yung pinaka-foundation natin. And then kapag established na siya, hindi nasakitin si baby at according din sa studies, mas maganda yung academic skills ng baby in the future.
Pero sa kwento ng buhay nina Sunshine, April at Angie, paano ba lubos na mabibigyang pansin ang kalusugan kung ang prioridad nila sa pang-araw-araw ay lamanan ang kumakalam na sikmura? Maselan ang pagbubuntis, kaya dapat may sapat na pagpaplano at gabay mula sa mga eksperto. Ako po si Dr. Dexmacalintal, ang inyong kaagapay sa kalusugan. At ito ang DoctorNextdoor.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Nurture Med.